Hello mga kasari. Um, gabi na, close na yung tindahan namin. And habang nagsisegregate kasi ako ng mga, nag-ayos ako ng mga benta, yan. Dito sa harap ko lahat. Konti na lang. Yan, yung mga naka-ready pang, pangbayad yan. Yan, naka-ready para bukas nakalagay. Expenses. So, dito siya nakalagay. Inaayos ko. And pinaghiwalay ko na yung mga lumang twenty and fifty. Minsan merong isang daan dito. Ngayon kasi wala. Yan, inayos ko yan. Ulo-ulo yan. Ito hindi ko pa nabilang. Hindi ko pa na-inventory yan. Ayan. Wala pa. Pero wala nang luma dyan. Ayan, kung meron man, kinukuha ko. Okay. So, eto, may mga luma dito. Katulad nito. Nalabhan yan. So, mga luma na talaga siya. Yung mga patay na. Lanta na minsan. Ayaw na nilang hawakan. Tapos, katulad nito, may drawing, may tinta. Ayan, tinatanggap ko yan sa tindahan ko. Pero minsan, pag may sumpong ako, sinumpong ako ng kamalditahan ko, tapos hindi bumili sa akin. I mean, hindi ko naman customer. <laughs> Hindi ko ano, hindi ko tinatanggap. Pero usually, tinatanggap ko talaga. Ayan, depende lang minsan sa mood kung tinopak. Ayan, <laughs> katulad nito. So, naipon lang to siya dito sa expenses. Pag kasi may natira, nandito lang siya nakalagay. Meron pa dito yung may scotch tape pa. Ayan, basta mga luma na. Pansin nyo kung sino dito yung mga nagde-deposit ng pera sa bangko. Diba yung teller, hinihiwalay nila yung bago, yung luma, tapos nakaulo-ulo yan. Ibig sabihin ng ulo-ulo, ganyan, pare-pares na ganyan yung ulo nila. Hindi yung nakabaliktad ng ganyan. Diba? Nakaayos. So, pag sinipag ako, nakaayos yung mga kaperahan. Pero pag hindi, bahala na si Batman. Ganyan. Meron pa dito eh, yung may scotch tape. So, eto, hindi ko na to pinang susukli. Hiniwalay ko na siya. Yan, may sulat. Meron nga dito yung maarte eh. Ah, nasukli ko yung may sulat, nasukli ko yung may scotch tape. Eto, lumang-luma. Or may punit lang ng konti. Ayaw nila, maarte sila. Yung ganong customer, tinatandaan ko yung mukha nila. Kaya sabi ko, pag ikaw bumili dito at may punit or may konting ganyan, dahil napaka-arte mo, hindi ko rin tatanggapin yung <laughs> pera mo. 'Di ba? Yun lang, eh, ganun ako eh. Bakit ba? Minsan, ano kasi, hindi ko alam kung ba't sila nag-iinarte. Siguro, sa binibilhan nila, ayaw din tanggapin. So, choice nila yun. Kanya-kanya naman tayo ng gusto, di ba? Walang pakialamanan lang. As long as itong kamasaya. <laughs> So, eto ay, ayan siya, inano ko, eighty-nine pieces lahat times twenty. So, uh, one thousand seven eighty lahat. And sa fifty, ano lang to, konti lang eh. one hundred, two hundred, three hundred, four hundred fifty. So, ayan, yung ganito yung iba ayaw na nila. Yan, ito yung napupunta sa savings account ng anak ko. Hati na sila dito kasi yung panganay ko lang yung nakalista dito. Pero hati na sila na as of now, six digit na yung laman niya. And hindi ko kasi nakuhanan yung bunso ko kasi wala siyang I D nun, tsaka bat, masyado pa siyang bata. <clears throat> Pero alam nila yan, sinabi ko naman <clears throat> sa kuya niya na may savings account siya at kung sakaling mawala ako, yan, alam na niyang gagawin sa kuya niya. Kasi, uh, responsableng kuya naman yun, maalalahanin, at yan, iintindi niya lagi yung kapatid niya, yung bunso kong anak, kahit na, uh, palagi yun siya inaaway. Uh, mabait yan yung panganay ko. Mabait din yung bunso ko. Mapagparaya yung aking eldest. So, alam niya to. Mas malaki na yung eldest ko, guys. sixteen years old na siya. So, pag nag eighteen years old siya, sabi ng bank, pwede na, mawawala na to. Hanggang eighteen years old lang kasi to, boys or girls. Uh, pwede na tong i-transfer. Kukuha na siya ng sarili niyang bangko. Kumbaga, ito kasi ay pwede ko pa tong withdrawin. Pwede din siyang siya mag-withdraw. Pero sa ngayon, pwedeng ako pang mag-withdraw nito. And pag nag eighteen years old na siya, two years from now, kasi sixteen na yung panganay ko, ay pwede nang i-transfer sa kanya. Gumawa na siya ng sarili niya. So, yun yung mga nilalagay ko sa kanya. Savings niya, mga ganitong luma, dun ko dinedeposit. And yung minsan, yung gusto ko siya bigyan, ang ginagawa ko, tas minsan kasi ayaw niya tumanggap ng bigay ko, tinatabi ko yung dapat na ibibigay ko sa kanya, hinuhulog ko sa bangko nila. Kasi hindi natin alam, 'di ba? Mas mabuti na yung, kasi sobrang hirap, 'di ba, ng buhay. So, ayoko maranasan nila yung naranasan ko. Sana lang katulad ko, eh, magaling din silang mag-budget, humawak ng pera. Pero sure naman ako dun kasi yung panganay ko is ganun. May similarity kami ng ugali. So, yun yung technique, guys. Mag kumuha kayo ng bangko para sa anak ninyo. Yung ano nyo lang, baga, yung hindi nyo kailangan, extra lang. Huwag namang ipilit na, oy, si Yvonne Bautista nag-savings para sa anak niya. So, gayahin nyo din kahit hindi kaya. Eto lang, ah, parang ganito. Kung ano lang yung luma, yun yung dinedeposit ko. Kung ano yung sobra kapag uh, nag-deposit ako sa akin. Kasi meron din akong ganyan. May ano din ako, savings account din ako. Saan na yun? Na D B P. So, same lang para um, isinasabay ko na yung pag-deposit. So, yun lang. Na-share ko lang kung bakit tumatanggap ako ng lumang pera kasi ibang tindahan hindi tumatanggap. So, yun yung ginagawa ko, dinideposit ko sa bangko.